Luto tayo ng spaghetti meatballs. Ayan oh. Ang lalaki ng meatballs ko oh. Ayan. Wow. Sarap. Hmm. Ayan. Hindi ko na pinakita yung paggigisa. Basic lang naman yun. Ito na lang. Pakita ko na lang yung aking meatballs. Ayan. Binilog-bilog ko siya. Ayan. Tapos pinirito ng bahagya. Ayan. Tapos minix ko na siya dito. Ito, hindi ako nagpagiling sa palengke. Ako mismo nag-chop-chop nito karne. Mahirap pero masarap. Okay. Natimplahan ko na rin. Pakukuluin ko muna. Okay. Lagay na natin ang hotdog. Ayan. Ano? Ang lalaki ng meatballs ko. Ayan o. Oh. Para ito sa isang kilong more or less na spaghetti noodles. Tapos yung sauce, pang tatlong kilo. Kasi maraming sauce dito. Sayang naman pag hindi pa naluto. Tapos sa Pasko naman. Malapit na siya maluto. Oh. Ayan, oh. Spaghetti meatballs. Ayan. Bale, isang kilo yung karne. Purong laman, walang taba. Ayan. Ayan, sarap. Okay.
Lalaking meatballs, oh. Ayan. Luto na siya. Patay na natin.